Oh, malaglag na naman yung puti, oh. Ano ko, lagi nalalaglag mga anak niya eh. Lagay mo doon, lagay mo. Laglag na naman yung puti. Oo, nakatae yung isang anak niya. Na, malaglag na naman yung puti. Lagay mo doon, lagay mo doon. Yan. Kulit kasi yung puti na yun eh. Lagay mo doon, laglag na naman yan. Yan, kinukuha niya. Diyan, diyan mo ano. Diyan mo lagay. Ito pa, ito pa oh. Agoy, laglag na naman yung anak mo. Yan. Ito pa, ito pa ano, isa pa. Ito pa oh, malaglag na naman to, itong brown. Yan, brown, yan. Lagay mo yan doon, laglag na naman yan. Oh. Lagay mo doon. Oh, kinukuha niya.